Kakabit nila, oh. Mga nakalundo. Ayan, oh, tingnan mo. Kita mo to, oh. Ang bababa na. Oh, Chip, ano masasabi mo dito?
P L D T, shout out sa inyo, yung mga wire nyo nagkalat oh.
Prinito pa tayong tilapia. Ayan, oh, mga kabayan. Marami tayong ulam ngayong araw. Dahil nagpaluto po yung ating birthday boy. Wala siya bukas, kaya ngayon siya maghahanda ng ating pang-ulam ngayong tanghalian, mga kabayan. Nandito pa ang ating kangkong, ang ating bangos, ang ating tilapia na piprituhin. Ito pa yung ating bangus na sinigang. Hindi pa gaano siyang kumukulo, mga kabayan. Ayan. Hindi pa. Pakuluin muna natin bago ilagay yung ito, gabi, tsaka yung labanos. Labanos. Ito pa yung okra. Okra mamaya-maya na lang yan. Ito yung panghuli, yung kangkong. Good morning, good morning mga kabayan. Ay tayo tayo ay magluluto na naman tayo. Ayan, kasi malapit na magtanghali. Malapit na magtanghalian mga kabayan. Ayan, ito na ang ating uulamin ngayong araw na to. Malapit na. Good morning, good morning mga kabayan. Ayan, ang ating ating uulamin. Ayan, na tangay ng truck, oh, mga wire dito, nagbabaan na. Sumabit sa truck, oh, mo, oh, nagkabulbul na yung mga ano dito. Ayan, oh. Kaputol-putol na. Wala na tong ano. Kawawa yung mga mga wi- wifi dito, oh. Kaputol-putol na, oh. Nadamay ng truck. Ayan, oh. Ayan. Bumaba yung ano. Ate mo hanggang doon, oh. Haba nito. Nadali ng truck. Ayun. Bumaba dito. Kasi James, ah, putol-putol na, oh. Ayan, putol. Ayan, putol na naman, oh. Wala na. Nadali ng truck. Oh, hindi mo na ano na kita yung truck. Mga oh, dito bumaba, oh. Oh, ayan, oh. Bumaba na rin to dito, oh. Nagkaputol-putol na yung ano nito. Wifi, oh. Ayan, oh.
Kaputol-putol, nadali ng truck. Ang bababa kasi ng mga pagkakabit ng mga ano to, oh. Yung mga wifi. Ang bababa kasi ng ano, pagkakabit nila, oh. Mga nakalundo. Ayan, oh, tingnan mo. Kita mo to, oh. Ang bababa na. Oh, Chip, ano masasabi mo dito?
P L D T, shout out sa inyo, yung mga wire nyo nagkalat oh.
<laughs>
Baka naman.
Mabababa yung ano eh, mga pagkakabit nila ng wire, eh, oh. Nadali ng truck. Yan, putol-putol tuloy. Ah, papahirapan naman kayo niyan.
Panay ang latag din ng wire, hindi na kinukuha yung mga putol na wire.
Oo nga eh. Alam mo, abala pa sa amin to eh.
Panay ang install.
Sa ginagawa nila eh.
Init pa naman.
So, papahirapan pa. Ito, wala na to. Tapon na to. Wala nang silbi nito. Hindi na madudugtong. Putol-putol na. Ayan. Ito mo, oh. Kaputol-putol na. Pati yung sanga ng malunggay, nadali. Naputol din. Dahil sa lakas siguro ng ano to. Oh, ito, nagkabalat-balatan pa, oh. Yung mga wire nito, nagkabalat-balat na, oh. Wala na. Shout out dyan sa mga ano, saway. <laughs> Ah, Chip, tanggalin na natin to. Wala na to silbi. Baka maka, ano pa to dito, makadisgrasya pa to ng sasakyan. Oh, ang, ang init pa man dito, oh. Nakasag, nandun tayo sa ano, kasagsagan ng init. Ito na mga nagkakabit ng mga, ayan oh, kakabit ng wifi oh. Hindi man lang nila itaas-taas na maayos. O, tingnan mo dyan oh. Parang ano na itsura dito sana to, oh, poste. Ayan oh, kabuhol-buhol na oh. Ayan, dali kasi ng truck eh. Ang bababa kasi ng kabit ng mga ano wire. Tingnan mo oh, ng mga babababa oh. Pasaway. Yan, aabalahin sila ngayon to. Hmm. Tingnan mo sa daming wire na to oh. Nagkaputol-putol na. Tingin pa man.
Init pa man.
No? Dami oh.
Ito yung panguryente ito.
Ha?
Pang kuryente ang sa ilog oh. Kable.
Ang kurete ng tigas eh.
Ha?
Tigas.
Shout out dyan sa mga naputulan ng ano.
Wala nang wifi, hindi tayo may kasalanan yan, ha?
Na, naputulan ng wifi. Ayan, kasalanan na nagkabit nito eh, ang bababa. Ang bababa ng pagkakabit nila ng wire. Ito mo oh, kakabol-bol oh. Nagkaputol-putol pa. Mo naman oh. Pasaway. Tapos sisisihin pa yung ano. Ay, ang baba ng pagkakabit nila. Oh, ano ba to? Saan ba to? Oh, doon. Nakakabit doon. Mo, kaputol-putol na.